Magandang araw, mga kapatid. Sa araw na ito, alalahanin natin ang isang kahangahangang kwento mula sa Biblia, ang kwento ni Daniel at ang lungga ng mga leon. Isang kwentong puno ng pananampalataya, katapangan, at katapatan sa Diyos. Si Daniel ay isang lalaking tapat at matuwid. Sa kabila ng kanyang pagkakaalipin sa Babylonia, siya ay pinagpala ng Diyos at hinirang bilang isa sa pinakamataas na pinuno ng hari. Dahil dito, maraming naiinggit kay Daniel at binalak siyang siraan. Nais nilang ilagay siya sa kapahamakan, kaya gumawa sila ng batas na nagbabawal sa sino man na manalangin sa Diyos ng tatlumpung araw, maliban sa hari. Ang sino mang lumabag ay ihahagis sa lungga ng mga leon. Pero hindi natakot si Daniel. Sa halip na sundin ang batas ng tao, mas pinili niyang sundin ang kalooban ng Diyos. Tatlong beses sa isang araw, siya ay nanalangin at nagpuri sa Panginoon tulad ng kanyang nakaugalian. Nang nalaman ito ng mga naninibugho kay Daniel, agad siyang inakusahan sa hari. Bagaman nalungkot ang hari dahil mahal niya si Daniel, wala siyang nagawa kundi sundin ang batas. Kaya, si Daniel ay itinapon sa lungga ng mga gutom na leon. Subalit, sa kanyang kababaang loob at pananalig, nanatiling matatag si Daniel. Alam niya na hindi siya pababayaan ng Diyos. Sa loob ng buong magdamag, ipinasara ng Diyos ang mga bibig ng mga leon at hindi siya sinaktan ni isa sa kanila. Kinabukasan, ang hari ay nagmadaling pumunta sa lungga at sumigaw, "Daniel, lingkod ng Diyos na buhay, iniligtas ka ba ng iyong Diyos mula sa mga leon?" At narinig niya ang tinig ni Daniel, "Mabuhay ang hari. Pinadala ng aking Diyos ang kanyang anghel at isinara ang bibig ng mga leon. Ako'y walang kasalanan sa harap niya, gayon din sa iyo." Mga kapatid, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na kahit tayo'y dumaan sa mga panganib o pagsubok, kung tayo'y mananatiling tapat at magtiwala sa Diyos, hindi niya tayo pababayaan. Si Daniel ay hindi natakot dahil alam niyang mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang problema, kahit pa ang mga leon. Maging katulad tayo ni Daniel, na walang takot na tumindig para sa Diyos kahit sa gitna ng mga hamon. Tandaan natin na sa bawat pagsubok, may kasama tayo, ang Diyos na buhay at tapat. Siya ang ating lakas, ating kaligtasan, at ating sandigan sa lahat ng oras. Purihin ang Panginoon.